Morning, aga pa kami. Aga pa kami nakatapos sang among ah, baligya so hindi mainit. So manami gid ako kanu. Kay nga ah. Oo, hindi ka mainitan. O bus imo baligya. Kag ito na katapos. Tinamihan ka man ka nagaga ka bunjing. Oh, nami kaya daw ka fresh ng Oo. So, kay kasi ano? Lin may ano kami lin ang buko with pandan lin. May ubi man kami nga. Ay. Sige. Amo ni dala namo no, gamay na lang bilhin no. Oh. Tayki ka bilo gamay na lang. Alhamdulillah ha. Okay. So, so mga viewers dan, paato kami sa sa Central Market. May bilhin pa kami din mga pulo, kaputos. Buko with pandan, manamit, magumok. Yan, so walking kami diri oh. Ano ko tamis sa diri nga area oh. Amo obra Hmm, damo mau mababaka kung naga pa kamu. Yan. Morning. Dahil may gibiling ko daya. oh, utan mo. Na. kalibutan dari na sa may ano ha sa may lapit sa Fortuna o oh, kabarato lang sa ilang mga utan o oh. is kagit katama o kwa o mo nito o oh. o oh, kulitis ka na ay kamatis pila kamatis dai? Uh, uh, day uh, ano huh? na ay sa room 230 lang day ba yung lang day pulo ko di mo 230 na to 50 na yung bilia 230 lang ikaw 250 na, basta eko Ito na, kamatis. Ito na, sa aso? tak na, basta kamatis. Ito to basta tak na, sa personal na, basta na, Ito na, basta oh, kamatis. kamatis. Ito na, ko kamatis. Ito lang basta 20 lang na, basta oh? laswa laswa di, oh. na, na, 20 lang to na, basta kamatis. Ito na, basta kamatis. Ito na, basta kamatis. Ito patula istimulang healthy na ay eh, balik kong tayo to hari pang ilang balatong <laughs> yes oh Dari lang na ah oh na oh lupo oh na oh. Dari ka mo bakal aga pa kay barato na di libre gya pres oh amo lang na area oh ibara ibara risal oh, na that's it thanks for watching